Magandang buhay, Joy-Nostalg! Ako po si Angelica Rojas ng Joy-Nostalg Foundation. At ngayong araw, meron po tayong matutunghayan na isang espesyal na kwento para po sa Pasinaya ng Dangal. Tara na't samahan niyo ako. Tao po!
Hi!
Hello, Ate Jean! Magandang araw po. Ako po si Angelica from Joy-Nostalg Foundation. Okay lang po ba na kayo po ay ma-interview?
Oh, sige po. Pasok po.
Salamat po. Magandang araw! Hello, Joy-Nostalg! Kasama natin ngayon si Ate Jean para sa isa namang kwento ng Pasinaya ng Dangal. Ate Jean, maaari bang magpakilala ka po muna?
Ako si Virginia Morello Magpusao. Nickname ko po si Jean. I'm 46 years old. May tatlo akong anak. Yung pinakapanganay ko is may autism mild. Then second, may trabaho na siya ngayon, may accounting graduate siya. Then ang bunso ko naman po is 23 na kakagraduate lang din siya ng teacher. So nagtatrabaho na rin siya ngayon. Trabaho ko is real estate agent po ako. So katunayan, isa akong nagbebenta ng Rimoland na pag-aari din ng Joy-Nostalg. So focus ako sa project nila. Ngayon, bubuksan Pagsibol, tsaka Pagsikat, then dating Pasinaya. Kasi tinawag nila akong Pasinaya girl ako dati nung nag-start pa lang siya. Actually kasi nakatap ako dati na hindi ko alam. Basta nagbenta lang ako ganun. So masaya, yan yung trabaho ko.
Kamusta naman po yung paglipat nyo or sino po ba si Ate Jean nung bago po kayo lumipat dito sa Pasinaya? Ano po yung usual na ginagawa nyo?
Bago kami lumipat dito sa Pasinaya, model mom sa mga anak, nagbibenta na ako. Nag-start ako mag-real estate. So bale nagbebenta na talaga ako bago ako lumipat dito. So aksidente lang din na nakabili kami kasi yung isang company kong napasok na market ko, nagsara ng pandemic. So ayun, pinasok ko yung process, pinarocess ko yung documents ng husband ko. Ayun, nakakuha kami dito.
Bali, Ate Jean, ano pong community yung meron kayo dati? Kayo po ba ay nangungupahan? Saan pong lugar ito?
Hindi kami nangungupahan kasi doon kami sa Valenzuela, sa Barangay Lawang Bato kami dati. Ilang taon kami doon, almost 15 years. So, nakabili kami ng lupa doon. Dati pa since 2007. So, damo-damo pa yon. Naka-avail tayo doon ng mura lang. 550 ang monthly ko doon. Tapos, ayun, inutay-utay ko siya na matayuan na muna ng isa lang na palapag. Tapos hanggang sa nag-abroad ako eh. Kaya ako napa third floor yon since kasi medyo naka-down ang financial namin noon 2014. At least talagang mahirap ang life. So, nagsusurvive lang, trinay. Siyempre, ano tayo, fighters. Eh, fighter tayo sa buhay. Kaya, ayun, pinalad, naka-ano, tapos ayun, nakapagawa ako ng bahay na third floor. Tapos, pinaupahan ko yung first and second para at least may income ka kahit papaano. Yun lang yung life ko before ako magpasinaya.
Bali, ano naman po yung pinaka nag-udyok sa'yo para po lumipat dito sa Pasinaya?
Pangarap ko rin talaga na tumira sa subdivision na hindi ganun kamahal. So, hindi naman ako nangangarap, ano tayo tumira sa mayaman na pangmayaman. So, wala tayo noon. Naging ano na sa akin na komportable ako at saka ginusto ko dito dahil tahimik. Gusto ko kasi ng matahimik na kapaligiran, alam mo yon, yung walang nag-iingay, walang sumisigaw, wala kang naririnig ng mga something na mga pananalita, ganon. Kasi may sped akong anak, gusto ko malaya siya sa lugar na pupuntahan niya, walang magdi-discriminate sa kanya. Kasi yung pinanggalingan namin, medyo crowded. As in, yung kalsada doon, maliit. Kumbaga, ang kalsada doon na main road, ali lang dito. Kaya nagustuhan ko siya dahil nasa main road ako. So, madami akong pwedeng maisip. Pwede ako mag-business. Kasi business-minded ako eh. Kahit ano, pinapasok ko yan. Oo, para kumita lang, parang ganun.
Kwentuhan niyo naman kami, Ate Jean, ano-ano po yung mga pagbabago na naranasan niyo before saka ngayon po na nakalipat na kayo dito sa Pasinaya?
Yung mga pagbabago, tsaka mga nararanasan ko dito, as in, bihira ako lumabas ng bahay. May pagbabago, kumbaga busy ako. Busy ako araw-araw. Yun yung pagbabago. Compare ko dun sa dati namin tinatarhan, syempre, laging bahay, linis, minsan may nakakausap. Hindi talaga ako masaya na lagi ako lumalabas. Parang umiiwas ako sa maraming tao. Tapos dito, nakakapag-jogging ako. Kahit gabi, tahimik, tsaka parang walang gulo. Alam mo yun, yung parang kampante ka. Kasi minsan umuwi ako ng 12 o'clock, 'di ba? So wala nang tricycle. Pwede kang maglakad dyan sa kalsada, dyan sa dinadaan hanggang dito.
Diba, Ate Jean, tayo din po ay member ng Ugnay. At the same time, tayo ay nakaka-attend ng PSF o kaya ito po yung bago nating programa na Masayang Pamilya Program. Ang question ko po, Ate Jean, ano po kaya sa mga programa ni JNF sa ngayon yung memorable po sa inyo o hindi nyo po malilimutan?
I think MAPA. Kasi sa MAPA, sabi ko nga, kasi syempre ako nanay, di ba? So iba yung discipline ko sa anak ko, iba rin yung Pansarili kong disiplina, so wala ang nag-a-advise sa akin na ganito pala. And meron din kaming mga seminar-seminar, katulad sa anak ko, may sped ako, nag-a-attend ako ng seminar para sa mga doktor para malaman ko kung paano ko siya i-assist. So ngayon, yung sumapa, na excited ako, nag-seminar kami dyan. Ayun, nakakapagod. Tapos, ang kagandahan doon, natututo akong makipag-ano sa tao. So, hindi ako nahihiya. Bukod sa nakikisalamuha ako sa trabaho ko, iba pa rin yung meron kang kakausapin, iba yung level sa ginagawa mo, sa trabaho mo, ganun. So, nalilearn ako na meron palang paraan ng pagdidisiplina, lalo na sa family. So, hindi mo kailangan daanin sa puro sigaw kasi parents ka, di ba? So, kailangan mong pasukin yung mundo nila para maging maayos yung pagpapalaki.
So Ate Jean, ano naman po yung ngayon na nag-uudyok sa inyo para mas maging aktibong miyembro naman po tayo ng community?
Nag-uudyok sa akin
Or motivation nyo po?
gusto kong palawakin din yung mas kaalaman ko at makatulong ako doon sa yung natutunan ko, ma-share ko din sa kanila. Na, di ba may mga parents na hindi nakikipag-ano, doon lang sila sa bahay nila, lalo na kung may mga special children sila, mailap sila sa tao. So, pwede kong gawin yon na mag-share ako, ganon. So, natutunan ko kasi mas maganda rin yung, kasi tayo bilang isang tao, may obligation din tayo sa kapwa-tao natin, di ba? Hindi lang yung pansarili na mapayaman tayo. Obligation din natin yan eh. Kasi ang magbibigay sa atin yung si God. So, bilang isang tao, meron kang obligation, hindi man sa financial, sinabi kasing obligation, lagi-lagi, kahit papano, may mai-share tayo. Magkaroon tayo ng malasakit sa kapwa natin.
Ayun, napakaganda po ng inyo pong kasagutan kung ano po yung obligation natin sa community na meron po tayo. Ate Jean, ano naman po or paano naman po natin ipapaliwanag yung salitang integrity? Ano po kaya ito para sa atin?
Para sa akin, yung meron kang sariling sa buhay, sa sarili mo, yung paniniwala. Tapos, yung tapat ka. Kasi number one ako sa akin, ayoko ng dati di baling masungit ka, basta tapat ka doon sa sinasabi mo. Meron kang obligasyon doon sa mga, di ba, nangako ka sa tao. Dapat meron kang isang salita. Di ba yung iba, iba naman siya makikipanig. Ako isa, pag may sinabi ako, tututuhanin ko. May sarili akong dignidad sa sarili ko. Kasi importante yun sa tao, may integrity ka.
Paano yun naman po, Ate Jean, na-apply yung integrity sa inyong everyday life po? Dito po sa bahay or sa inyo rin pong community?
Sa family ko, syempre, integrity pa, loyal ka na rin, ganun, diba? So, yung sa mga anak ko, tapat ako. As in, may pagmalasakit akong gawin. Hindi lang napipilitan. Tapos sa ibang tao naman, depende kasi, di ba, minsan pag friends mo, minsan tapat ka talaga. Kaso nga lang, pag minsan, hindi mo ibibigay yung lahat sa kanila. Kasi, syempre, di ba, mahirap. Kumbaga, <laughs> mahirap magtiwala, di ba? Lalo na kung regarding sa money, di ba? Yun yung para sa akin.
Nasabi niyo kanina yung mga program ni Joy-Nostalg Foundation or ni JNF.
Paano natin siya na-apply doon sa ating family?
Uy, malaki na-apply ko talaga siya. Kasi dati, ano ako eh, parang, alam mo ba yun, yung parang ako ang boss. Walang pwedeng umano sa akin, yung tumaliwas. Parang ganon, yun yung ugali ko eh. Parang bossy daw nga ugali ko eh. Pero ngayon, medyo naisip ko rin na hindi lang ako ang laging magiging tama. Kailangan ko silang pakinggan, lalo na sa asawa. Binawasan ko. Laki ng tulong, lalo na sa anak, lagi akong nagagalit. Nagbago ako kasi nakapag ano ako, natuto ako mag-control. Yun yung una kong natutunan. Natuwa nga ako eh. Sabi ko, nakokontrol ko. Dati hindi. Oo, basta wala akong pakialam. Ngayon, ano na, sa asawa ko, hindi na ako masyadong ano, nakakayanan ko na yung pasensya. Puno na ako ng pasensya. Natutunan ko sa training, oo.
Nakakatuwa naman po.
Lahat nga kaming mga parents, di ba, nagkikwentuhan, or ang ganda pala nito. Pagka nag-training ka kasi ganon, eh, syempre straight yun, walang pahipahinga. So, natuto ka, tapos masaya, kasi parang learn ability mo yun eh. Sobrang naano yung isip mo, nadagdagan yung kaalaman mo. Yun ang number one sa akin. Tsaka ano ako eh, mahilig ako sa learning ability ba yan? O sige, gawa ko. Kahit sa trabaho, ay seminar ka nga, binibigyan ko ng oras para magampanan ko yung ano. Kasi di na naman sa iba, akin naman yan eh.
Ate Jean, bilang miyembro po ng Ugnay or Ugnayan ng mga taga-Pasinaya, ano po yung mga usual na gawain niyo po?
Yung sa Ugnay kasi, hindi naman ako officer eh. So member lang, makakainganyo ka. So kailangan kung ano yung natutunan mo doon sa Ugnay, ibababa mo rin sa kanila. Para ma-encourage mo sila, kailangan maging modelo ka.
So ayun, Ate Jean, no, bilang tayo ay aktibong miyembro ng community and tayo rin po ay mother dito sa ating Pasinaya at dito po sa inyong tahanan, paano po niyo napagsasabay-sabay yung mga bagay-bagay? Lalo na po nakwento niyo po kanina na yung panganay niyo po ay meron pong mild autism.
Sa akin, mahirap pag nagkaroon ka ng ganyan since baby pa yan. So talagang multitasking talaga ako. Sa bagay kasi yung dalawa kong anak, okay naman siya, matatalino sa school. Still talaga tinutukan ko siya. Kasi 5 years old pa lang siya, talagang ang hirap. Natatanggal yung kuko ko pag napaupo ako sa school tapos hindi napapasok. As in, inisip ko nun, pinapalo ko siya. As in talagang pinapalo ko siya. Pinadoktor ko siya, age of 7. Kasi sabi ko, ayoko nang hindi ka pwedeng ganyan. Sa mga nanay kasi, di ba, lahat naman ng nanay may pangarap sa anak. Tsaka gusto mo maayos sila. Di ba? Kahit mahirap lang kayo. Tapos, ayun na, pinadoktor ko siya. Nag-doktor kami sa PGH. Nagtsatsaga ako doon magpila para makakuha ko ng 50% discount para sa bayad ng therapy. Kasi may occupational, speech. Sa rehab, yung rehab kasi akala ko dati, rehab na parang para sa ibang, ano, umiiyak ko, ba't nga rehab yan? Hindi naman ano yan eh. Mami, hindi ganon, sabi ng teacher. Kaya dun ako na ano, lahat ng Lahat ng school ng Valenzuela, doon ko siya pinasok. Napasukan namin lahat yan. Last na dito sa Bulacan, lilipat ko siya kasi hindi ko kaya ang oras. Sa isang linggo, 2 days, kailangan ko siyang mag-aral. Hindi ko siya pwedeng ikulong kasi ang mga iba kinukulong, di ba? Kaya ayan, disiplinado siya. Pag may bisita ako, may handaan. Yung attitude ng ano, kailangan niya pang magpaalam. Tapos dito naman, nakalock ang gate. Always ila-lock niya yung gate o iwan ko yung susi. Never akong namroblema sa kanya na lumabas, na napunta sa wala. Ang disiplinang na, ano, tsaka marunong siya maglinis, maligo sa sarili niya, magbasa. Tinuruan ko magbasa yan eh. Tinuruan ko siya magbasa. Yung abakada, hanggang nakabigkas siya. Kaya nga sabi nga sa akin, ba't mo kinakausap yung anak mo, hindi naman sumasagot? Sabi ko, hindi yan sumasagot pero nakikinig yan. Kasi nga, kailangan mo i-focus yung mata niya, natuto siya. Until now. Yun lang, mga mannerism niya, yun lang. Kaya natutuwa ako, sabi nga nila, sped yung anak mo pero disiplinado. Siyempre, kako pinagtiyagaan mong turuan niya. Kasi sabi ng doktor, manageable yan. So, turuan mo siya ng mabubuhay siya. Huwag mo siyang turuan na walang pakinabang kahit sa sarili niya. Basta ang ginagawa ko dito, may pagkain siya, nakakapagtimpla siya, nakapag-in siya ng kape, nakakapag-in siya ng mainit, nakakapagsaing siya sa rice cooker. Ang hindi ko lang siya ina-allowed yung M-gas. Buksan niya pero nakakalimutan niya yun. Ay, hindi ko siya ina-allowed. Ang pwede siya, yung matic na humihinto. Tsaka meron silang talent na kailangan mo siyang suportahan. Yung dati nga, hinihiraman ko siya ng ukulele. Meron siyang guitar, meron siyang organ-organ, tapos meron siyang drum na maliit. Itinry ko lang sa drum na maliit para matuto ka siya gamitin. Tapos tinuruan ko din siya ng mga basic para mautusan mo. Kasi kung hindi niya yan alam, mauutusan mo ba yan? Pakilala mo yung kutsara, ipakilala mo yung baso, ipakilala mo yung tubig. Nag-umpisa kami sa ganun. Ipakilala mo yung sabon. Baka kasi yung sabon kainin niya. Dahil hindi niya alam, hindi naman pala pagkain. Mag-uumpisa ka sa ganun, kaya napakahirap. Mahirap sa isang magulang. Nalipat na ako ng lipat kasi syempre naghahanap din ako ng maging komportable, lalo na Bulacan na. So dito na gusto ko. May peace of mind ako. Pag dito ako, nagtatrabaho lang ako, productive pa ako, tapos madali pa ako maka-access sa project ko. Maswerte ako dito sa bahay na to. Itong bahay namin parang katas talaga to ng Rimulan sa pagtatrabaho. Until yung construction nito. Natuwa nga ako kasi dati, nag-real estate ako ng ibang developer. Hindi ako nakabenta. Kasi syempre sa umpisa ang ahente, pag umpisa pa lang napakahirap din. So wala lang, trabahuin mo lang, gano'n. Ayun, nagbukas siya ng parang pinto, bintana, binuksan niya. Tapos dati yung mga flyering ko, yung mga papel, sinusulatan niya yan, pinapagaya ko lang. Number ko lagay mo. O, dami niya, dami, dami na tapos. O di, talagang dapat mo siyang turuan para nakakatulong sa'yo. Yun ang sa akin. Kaya ngayon, medyo nagiginhawa na ako sa kanya. Dati hirap na hirap talaga ako. As in, hindi ako makasuklay. Dati nga, itsura ko sa voter's ID ko, ibang-iba sa itsura ko ngayon. Grabe, matatawa ka. <laughs> Sabi ko, ay, wala pang parlor kasi. <laughs> Yun yung experience ko. Tapos may anak pa akong SPED. Until now, nag-aaral. Actually, as high school na siya. Kasi elementary siya. Sabi ng teacher, "Mami, pwede na natin pag-graduatein." Parang nagde-decide kami. Sabi ko, "Kaya na ba, ma'am? Or karapat-dapat na ba? Kasi napapagod na rin ako kakahatid sundo niyan. Walang ibang naghahatid, ako." Tapos sabi niya, sige. Nung pinag-graduate, tuwang-tuwa naman ako. Tapos nag-high school siya. May level din kasi sa high school. Nasa level 4 na siya. So pag natapos yung 7, pwede na ulit siya mag-vocational. Ganun lang yung pagkakaroon ng SPED. So kailangan mo siyang suportahan ng mga kailangan niya. Kasi kung hindi mo siya suportahan, ano lang ang gagawin niya? Magiging pabigat siya sa'yo. Kahit sa mga basic lang na dapat niyong gawin sa sarili niya. Kaya nga tuwang-tuwa ako, sabi ko, hindi ko ipagpapalit sa mga bata. Ni hindi nga nagsasalita ng bad yun eh. Kasi iniiwas ko siya. Binabantayan ko.
Ayun, Ate Jean, marami kasing makakanood nito ng mga parents din. Ano po kaya yung mensahe natin sa mga parents, lalo na po sa mga ina or mother din po na katulad nyo?
Sa mga magulang, na katulad ko lalo na sa may mga special, special kasi mga nanay na may mga anak na disability, yun ang may nahihirapan. So, pag nahihirapan kayo, magdadasal lang lagi kayo. Tapos lahat ng gagawin nyo sa umaga, ipagdasal nyo. Lalo na yung anak nyong SPED.
Bago po tayo magtapos, maaari po ba kaming makakuha ng mensahe para po sa buong Joy-Nostalg Crew?
Sa lahat ng mga staff ng Joy-Nostalg, sana pagpatuloy niyo yung mga magaganda niyong adhikain, yung mga magaganda niyong pangarap sa mga organization yung itinatayo. Maganda yun. So, nakakatulong kayo ng malaki sa community. Ano yung masasabi mo kay Mami sa Mother's Day? Love mo ba si Mami?
Opo.
Nagpa-follow ka kay Mami lahat ng inuutos niya, di ba?
Opo.
So, kailangan lagi kang mabait. Tapos, pag sinabi ni Mami na huwag mong gagawin, susundin mo, ha?
Opo.
Ano masasabi mo nga kay Mami pag Mother's Day?
Your Mama's Day, Mama Jean.
Tapos, ano pa?
Yun lang.
Long, di mo si Mami love?
Love ako, Ma'am.
Ah, love mo si Mami. Okay.
Opo.
Ngayong buwan, isa rin pong selebrasyon or espesyal na selebrasyon para po sa mga ina. At ngayong buwan din po, mas sina-highlight ang isa po sa mga Christian values nating Joy-Nostalg. At ito po ang integrity. Natunghayan po natin ang kwento ni Ate Jean na kung saan bilang isang ina at miyembro ng komunidad, pinapahalagahan niya ang salitang integridad. Sapagkat ito ay nagbibigay sa kanya ng iba't ibang pananaw at kung paano titignan ang mga bagay-bagay. Kapag ang tao ay mayroong integridad, hindi lamang po ito maabilidad. Ito ang mga taong may paninindigan at merong pinaniniwalaan. Dito rin po mas natunghayan natin na yung mga siguro ay nagiging sigurado. Muli, ako po si Angelica Rojas mula sa Joy-Nostalg Foundation.